Pilitin ko, wala na ba akong pag-asa pa?
So guys, meron nagbabalik. <laughs> Nagbabalik na tindero ng aking tindahan. Kung noon, eh, nandito na siya, pero dahil nga nagkaroon siya ng sponsor, ini-sponsor yung kanyang pag-aaral, is umalis siya dito sa aking tindahan. At eto na nga, pinapakilala ko sa inyo ang nagbabalik. Eh! Sabi niya, mag-vlog daw ako. Eh, namiss din niya. Kung namiss nyo, naaalala nyo si Baldo, yung magaling kumanta. Kung napanood nyo yung kumanta siya nung paalis siya ng Bicol. Ayun. Ngayon, ito siya nagbabalik. Tignan nyo, guys. Ayun. Ay, tingin ka naman dito. Eh, isang birit muna. <laughs> Bibili daw si Tiyanak. Si Tiyanak na si Shalene. Oh. Pero siya is, ano lang siya dito, hanggang 8 to 12 lang. Kapag walang pasok. Pero syempre, pag may pasok o may gagawin siya, hindi siya pwede. Kaya, yun, para makaipon-ipon man siya, 'di ba? So, binibigyan ko siya ng 50 pesos. Ayun, sa umaga, 8 to 12 lang. Tapos, kapag may ulam kami, o, padadalan ko na lang siya ng kanyang sariling ulam. O, doon kasi siya nakatira, basta dyan sa may tapat ng ano, sa likod ng court na yan. Yan, doon na kasi siya nakatira. Charlie, no? Si Charlene naman, si Tiyanak yan. Sabi niya, hindi daw siya Tiyanak. Ate daw siya. Eh di ate Tiyanak. <laughs>
At
Ang chismosang bata na lagi kong kausap. Ayan. So, dahil kinuha ko ulit si Baldo, sabi ko kasi kung gusto niya magbantay, gusto niya makaipon. Ayan. Pumayag naman, nagpaalam muna siya dun sa guardian niya. Ayan. So, sa umaga, makakakilos na tayo, makakatapos agad tayo ng trabaho. O, pagkatapos ng alas 12, si mama naman. 12 to 6 naman si mama. And then, ako na sa panggabi. Ayun. So, medyo marami-rami tayong oras. Kapag wala lang pasok si Baldo at walang ginagawa. Eh, ngayon, walang pasok, holiday. Kaya nandyan siya. Nandito siya sa ating tindahan. So, alas 8 pa lang. Nandito na siya sa labas. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon, magluluto ako. O, di ba makakapagluto na tayo? Makakapaglaba, makakapaglinis. Ha? Oo, 3, 2, 4, 5. Ayan. Kaya pera niya?
15.
Hindi, wag mo lahat. Lahat ba, Chalin? O, lagyan mo sa plastic o kaya dito sa plato niya. Gusto niya yung plato. Ayun, o, yung lalagyan na ng ano.
Baba, 3, 4, 5.
15, 4, 5, eh di 4, 8, 12, 12. Ayan.
So, nandito ulit si... Anong grade ka na do? Ay, magkasing ano sila ng anak ko. Yan, mga graduating. Ang dami mga graduating ng mga ano dito, bata. Yung mga pinsan ni Tare, yung anak ko nga. Tapos, yung anak ko, yan, magagraduate din ngayong elementary. Ayan, pare-pareha sila, sabay-sabay sila niyan. Yan. So, kapag may mild lang na nagawain, yung pa-display-display lang yan, utusan natin si Baldo. Pero nakapag-display na ako. No? Tapos may hinihintay na naman tayo na parating ni Pure Gold kasi kahapon nag-Pure Gold kami ni Jowa Bells. Yung mga wala-wala lang. Kasi tingnan mo yung mga chichirya natin, oh. Kumakaway na sila. Nalulungkot na naman yung mga tigi-isa na lang. Ayan. So, mamimili pala kami ni Junaki sa market kasi meron siyang project. Kailangan kong hanapin yun. And then, wala na rin tayo mga bawang, sibuyas, kalamansi. Wala na mga pangrekado. Kaya, ayun, magma-market tayo. Jewberry 9.
Sino ito, Rochelle?
<laughs> Alin yung red? Suklian mo nga doon ng piso. Ano, te?
Joy na maliit.
Joy maliit.
Tsaka powder na ano, champion maliit lang.
Champion maliit. 8, 8, 16.
Magkano?
16 daw po.
16 po.
Sabi niyo, ikaw po si Sabi.
Siyempre, ikaw mag-aano nun. Ikaw tindera dyan eh.
<laughs> Pabili nga. Dalawang Marlboro Light. Tsaka babayaran na yung RC na lang sa'yo.
Nasali na yung bote.
Light sa'yo.
Nasali na yung bote.
Opo, andyan na.
Andiyan na.
Wala ako.
Anong bibili mo?
Tsaka isa nito ay apat. Ito.
Tingnan natin kung marunong si ano.
Dalawang nga po ulit si RC.
30.
Tsaka Happy Feels. Ha?
Happy Dreams 5.
Apat. Saan yun?
Ayan. Tataranta pa siya eh, kasi may camera eh.
Si?
Lo. <laughs>
Apat. Pabili ako. Sesto. Sesto.
O, magkano lahat?
Ha?
Magkano lahat?
Ay, 53.
Eh, sesto saya.
Huwag wala ng pera. Michelle, lubos na yung pera.
Yung mga 10, 10, 20 yan. Diyan. Kasi hindi na ako nag-iipon ng mga ano, ng mga bills na 20 kasi nga ang ano, may punit, may luma.
Sesto.
Extra. I don't know, extra. Yan.
Trabaho ko, nakalimutan ko na.
Ayan si Baldo. Ang taga Bicol.
Di ko taga Bicol.
Ay, hindi ba?
Ayoko po dun.
<laughs> Parang ayaw mo nang bumalik ng Bicol, ah.
Boring po.
Kasi yung mama niya, guys, nasa Bicol, pati mga kapatid niya. Siya lang talaga nandito. Pero may mga kamag-anak siya dito, yung mga kapatid ng mama niya, yung mga pinsan niya. Meron siyang kamag-anak naman dito. Yun nga lang, merong parang nag-ampon na rin sa kanya. Ako nga dapat mag-aampon eh.
Naunahan ako mo.
Ayaw sa akin ni Baldo kasi daw mahirap lang daw tayo.
Ah? Love, love, love.
Char. <laughs> Char lang. Hindi, dapat siya talaga dito na. Pag-aaralin ko na sana. Eh, yun nga lang, may nag-sponsor sa kanya. Asawa ng ano, pinsan ko, ayun. Kaya doon na siya nakatira. Mabait naman to si Baldo, marunong makisama, masipag. Yan. Tsaka, mapagkakatiwalaan mo pagdating sa pera. Never yan nangupit.
Never. Di po ako ganun.
Ay.
Dos.
Tapos madiskarte din naman yan sa buhay. O, diba? Bata pa lang gusto niya nang kumita. So daw niya kasi makaipon. Yung may sarili talaga siyang pera. Ayan si Baldo. So, time check tayo. Yes, ayan. Mag-aalas 9 pa lang. 8:45. Uy, yung kape mo. Kala ko, sige na. Paalam ka na. Hello guys ka muna daw.
Hello guys, bye-bye.
Welcome back, kamo.
Welcome back to channel ni Rochelle.
Eh.
<laughs>
<laughs> Sabi nga niya hanggang December daw, marami daw siyang bantay dito kasi, di ba pag December, vacation na nila yon.